Hi guys! Welcome back to Ate Shenna's TV Vlog po. Ayan, nandito ako ngayon sa sentro. Mamamalengke po kasi ako.
Magkano po sa ampalaya?
Ay, ate, pili natin. 50, ate, ang kilo. Libre pili. Ito, ate. 43.
Hello guys! Welcome back to Ate Shenna's TV Vlog po. Ayan, ngayong araw ay namalengke na ako kasi ngayon lang ako available. Kasi Monday to Friday may pasok ako, tapos minsan Sabado may pasok rin, kaya hindi ako masyadong nakakapag-vlog. Kaya po minsan si Madeline or si Kulot yung pinapabideo ko kapag wala silang ginagawa kasi halos maghapon po ako nasa school. At pag Linggo naman po is labada day, tapos gumagawa ako ng mga assignment, tapos ng mga activity namin, eh pagkadami-dami pa naman po nun. Kaya ngayong araw naisipan ko na magpalengke na para sa loob ng 2 linggo naming konsumo. Ayan, halo-halo din yung binili ko dyan. Bumili din ako ng isda, gulay, tapos baboy para salitan po. Konsumo na namin yan sa loob ng isang linggo. Minsan naman po eh, tipid naman po kami, umaabot pa po yan ng 3 linggo. Tapos, kung sino po yung maiiwan sa bahay na hindi papasok or walang pasok is siya po yung magluluto ng uulamin, tanghalian man o gabihan. Ayan, bumibili nga ako ng talong dyan kasi yan ang paborito namin lahat. Kaya dinamihan ko na yung binili ko dyan. Pero bawal niyan si Bombay.
Kasi madalas siyang sumpungin kapag kumakain siya niyan. Kaya hindi namin siya niyan pinapakain. Tsaka alam din naman po niya na bawal siyang talong kasi sinasabihan namin siya na huwag siyang kakain ng talong at bawal siya nito. Ayan, nagsahod nga po pala ako dyan sa YouTube. Hindi po ganun kalakihan yung nasahod ko, kaya binudget ko lang po sa tubig, sa ilaw, sa wifi, sa pagkain namin sa isang buwan, sa baon ng mga kapatid ko, sa baon ko, at sa iba po namin gastusin. Ayan. Tapos, baon din ni Sherry, tapos para kay Baby Onyok. Binudget-budget ko na po kasi nahihirapan po akong pag-ati-atiin yung sahod ko dun sa mga pangkonsumo namin. Kaya po, minsan nag-short po kami ng ano, kasi po hindi naman po ganun kalakihan yung kinikita namin sa YouTube. Tama lang pong panggastos namin magkakapatid. At si Papa din po, binibigyan din po namin si Papa kapag may sobra. Ginogroceryhan ko din po si Papa tapos binibigay ko dun. Hindi po ako nakakapag-video kasi bawal ang cellphone sa loob. At minsan po kapag may mga biglaang bayarin katulad sa school, nahingi yung kapatid ko ng pambayad sa project. Ayun, kaya minsan po short po talaga ako. Kaya minsan po nangungutang ako para may ipang dagdag konsumo kami. Tapos babayaran ko siya pagdating ng sahod. Kasi po minsan nagigipit din po ako eh. Kasi ang hirap pong i-budget ng pera kasi sobrang mamahal na ng mga bilihin. Tapos ang dami pa pong gastusin sa loob ng bahay. Kaya yung mga hindi naman po importante, hindi po ako nun bumibili. Ang inuuna ko po is yung pagkain, yung pangkonsumo namin, tapos yung pambaon. Yun po talaga yung pinaprioritize ko. Kaya po, minsan yung ipon ni Bombay is nahihiram ko din kasi nga po pambara budget namin. Buti nga po pinapautang sa akin ni Bombay, pero tutubuan ko. Kailangan maitubo. Sobrang hirap po kasi ilan kami nag-ieskwela sa bahay. Halos lahat. Si Bombay lang po yung hindi nag-aaral. Ako po ay first year college, tapos si Sherry, si Madeline, and si Kulot, senior high. Tapos yung bunso namin is junior high. Halos lahat na po high school, kaya yung gastusin talaga is malaki.
Pabili nga po nito, oh. Ng ano lang po. Kalahati lang po.
Ayan, tapos na nga akong mamili ng mga isda. Ayan, dito naman ako sa prutas. Dumaan ako dito at para kay Baby Onyok. Ayan. Ayan, at pagkatapos ko nga sa palengke, dumaan ako sa supermarket. Dito ako nagbili ng juice. Ayan. Pinapabili kasi ni Bombay yan. Yung juice daw ng ano, may straw. Tapos, ayan. Bili rin ako sito, pambaon ng bunso namin. Tapos, nagkuha na ako ng mga delata, pang stock. Nalilito pa nga ako dyan eh, kasi tig tatatlong piraso lang yung kinuha ko. Kasi hinahanap ko yung presyo kung magkano, kung mahal ba o hindi. Kasi naka-budget lang yan, bawal sumobra. Tapos, ayan, pumunta na rin ako dun sa mga gatas. Bumili ako ng Milo para kay Bombay kasi hindi po siya nainom ng ano, gatas na reklamo. Ayaw daw niya ng lasa. Tapos ayan, bumili na rin ako ng pansit canton. Si Bombay yung nag-request niyan, pansit canton daw sa kanya. Tapos mga biskwit ni Baby Onyok. Tapos kape, asukal, ayan, bumili na rin ako para may stock kami sa bahay. Tapos, dito na rin ako bumili ng bigas kasi nakita ko medyo mura dito. Ayan, bumili na rin ako ng toyo at suka, yung nasa bottle lang. Pati lanad, bumili na rin ako, panghugas sa plato. Tapos, ayan, sabon. Tapos diaper, binilang ko din dyan si Baby Onyok ng diaper para hindi naman problema si mama niya ng diaper. Yung kaya lang sa budget naman yung kinuha ko dyan. Ayan, sabi ko nga dito na po kami bumili ng bigas kasi medyo mura. 54. Kasi sa labas, 55 pataas na. Ayan, nasa cashier na nga kami at magbabayad na. Kinakabahan ako niyan, sabi ko sana hindi sumobra dun sa budget. Konti lang naman po yung pinamili ko dyan, yung mga ilang kailangan lang namin. Ayan, tapos pagkatapos niyan is uuwi na rin po ako. At gabi na rin po nung time na yan para makapagpahinga na.
Ayan, ayan na po yung mga napamili namin. Isasalansan na siya ni Kulot. Yung mga gulay na ano.
Ang hirap naman ito. Mga gulay. Haggard na po ako. Ha? Onyok! Nanonood po si Onyok.
Ito po ampalaya. Paborito ko po ito.
Ano man?
Hindi ko na po. Talbos tsaka
Kangkong.
Kangkong. May talbos po, tapos kangkong. Ano nga to? Ano nga to?
Ini, saan mo nilagay kagabi yung wallet?
Ano yung wallet?
Yung violet.
Sitaw po.
Ito to.
Saan?
Hinawakan mo dito ni Kalbo.
Wait lang.
Uy, ni Ayam Kalbo.
Alin?
Yung wallet ng violet.
Nasa taas, ayan. Ito na po natin siya ilalagay.
Ano ba?
Para po tayo dyan may tanim.
Ang store lang po.